Magandang araw sa iyo. Handa ka na ba para sa isang ah, masusing paghimay ng mga ideya? Nandito tayo ngayon para balikan ang ilang mahalagang konsepto mula sa aklat na Roots Before Fruit, The Essential Guide to Starting a Church That Lasts. Alam mo, sa panahon ngayon na parang lahat ay instant at nakatuon sa mabilis na resulta, medyo ah, radical ang dating ng pamagat pa lang. 'Di ba? Ang misyon natin talagang suriin at unawain kung bakit iginigiit ng material na ito na ang pagpapatibay ng pundasyon, itong mga ugat, ay di hamak na mas critical kesa sa um, pagmamadali para sa mga nakikitang resulta o bunga. Ito'y isang direktang hamon sa karaniwang sukat ng tagumpay, lalo na sa isang kultura na tila nahuhumaling sa bilis, laki at kasikatan. Kaya ah, sama-sama nating himayin ito. Simulan natin siguro sa pinakasentrong tanong na binibibitawan ng aklat. Paano kung ang tunay na sukatan ng lakas at tatag ng isang simbahan o marahil ng anumang makabuluhang proyekto, 'di ba? Ay hindi pala ang bilis ng paglaki nito sa simula, kundi yung lalim ng pagkakaugat nito. Napakalaking tanong yan kasi aminin natin, madalas ang tinitingnan natin eh yung mga numero. Ilang tao ang dumalo, gaano kalaki ang budget, gaano kabilis dumami ang followers. Parang yun yung default success metric natin. Pero sinasabi dito baka um, nagkakamali tayo ng tinitingin.
Tama ka dyan. Malakas talaga yung, alam mo yun, cultural current na humihila sa atin patungo sa mga bagay na madaling sukatin at ipakita. Yun nga, yung attendance figures, yung laki ng budget, yung ganda ng building o website, yung engagement rate sa social media. May pressure eh, lalo na sa mga leaders, na magpakita ng mabilis na traction o pag-usad. Pero ang mariing argumento ng Roots Before Fruit ay ito. Ang mga simbahan at siguro pati ibang organisasyon na rin na tunay na nagtatagal at nagiging matatag ay yung hindi minadali ang simula. Yung lakas nila ay nahubog bago pa man sila naging public, kumbaga, bago pa nagkaroon ng mga malalaking events o services. Nahubog ito sa mga panahong tila tahimik at hindi kapansin-pansin sa tinatawag nilang seed phase.
Seed phase. Parang binhi pa lang talaga, no? Ano ba ang nangyayari dito sa yugtong ito na sinasabi mong tago pero ah, mahalaga?
Ah, yung seed phase o yugtong ng binhi.
Ito yung panahon ng masinsinang paghahanda na madalas hindi nakikita ng marami. Dito nagaganap yung malalim na pananalangin. Hindi lang para humingi ng gabay, kundi para mismong pakinggan kung ano ba talaga ang nais ipagawa ng Diyos. Dito sinusubok at nililinaw yung vision, ito ba'y galing lang sa sariling ambisyon o tunay na tawag? Dito binubuo yung core team hindi base sa kung sino lang ang available, kundi sa mga taong may tamang puso at karakter. At critical dito, dito pinag-aaralan at minamahal yung komunidad na nais paglingkuran. Hindi bilang target market ha, kundi bilang mga tunay na taong may mga kwento, pangangailangan at pangarap. Ito yung sinasabing mabagal at ah, hindi kaakit-akit na trabaho ng pag-unawa sa kultura, pagiging presente lang sa kanila, pagbuo ng tiwala. Ayon sa aklat, ang paglaktaw sa seed phase na ito ay parang, yun nga, pagtatayo ng bahay sa buhangin. Pwedeng maganda tingnan sa umpisa. Pero kapag dumating ang mga pagsubok, madaling guguho.
Tapos nabanggit mo kanina yung ilusyon ng agarang paglago. Naalala ko yung halimbawa sa aklat mula sa talinghaga ng mga hasik sa Mateo thirteen, yung binhing nahulog sa batuhan o mababaw na lupa, ang bilis tumubo. Siguro kung sa panahon ngayong viral agad yun, no? Pero dahil mababaw ang lupa, walang sapat na ugat. Pagdating ng init ng araw, nalanta agad. Medyo nakakatakot isipin na baka yung hinahangaan nating mabilis na paglago. Minsan, eh ganito pala, maganda lang sa umpisa pero walang kakayahang magtagal.
Eksakto. Yan yung panganib ng paghangad lang ng fruit nang hindi pinagtutuunan ng pansin yung roots. Yung endurance, yung kakayahang malampasan yung mga tag-init o pagsubok ay nanggagaling sa malalim na ugat. Kaya hindi sapat na sumibol lang, kailangang mag-ugat ng malalim. At dito na ah, papasok yung tatlong haligi na sinasabi ng aklat na bumubuo sa malalalim na ugat na ito.
Okay, tatlong haligi.
Mhm.
Ano-ano ang mga ito? Parang ito yung sikreto, yung pinaka-core sa pagpapatibay ng pundasyon.
Oo, ito raw yung tinatawag na unseen architecture, yung hindi lantad na estruktura na nagpapatatag sa isang pangmatagalan gawain. Ito ay ang una, panalangin, prayer. Pangalawa, tao, people. At pangatlo, presensya. Hindi raw ito basta mga activities lang, kundi mga ah, fundamental pillars. Pag-usapan natin isa-isa. Unahin natin yung panalangin.
Panalangin.
Mhm.
Um, mukhang basic, 'di ba?
Mhm.
Pero ano yung kakaibang diin dito ng aklat? May bago ba?
Ang malaking point dito ay Ang panalangin ay hindi lang paghanda para sa gawain, ito mismo ang gawain. Gets mo, hindi ito pampagana lang o opening remarks, ito yung spiritual engine, yung underground reservoir. Ito yung nagbibigay lakas, sustansya, at direksyon sa lahat ng bagay. Kung wala ito, kahit gaano kaganda ang plano o gaano kasipag ang mga tao, e mauubusan din ng lakas at maliligaw ng landas. Nagbigay sila ng mga halimbawa eh, yung one hundred twenty na nagtipon sa upper room sa Gawa one, nanalangin sila ng may pagkakaisa bago dumating yung Pentecostes at nagsimula yung iglesia. Yung simbahan sa Antioch sa Gawa thirteen, nanalangin at nag-ayuno bago nila isinugo sina Pablo at Bernabe sa unang missionary journey. Si Nehemias, bago pa man siya humarap sa hari o naglatag ng mga bato para sa pader ng Jerusalem, ilang buwan muna siyang nanalangin at nagdalamhati. Ang panalangin daw ang humuhubog sa vision para hindi ito maging self-serving, nagbibigay ng katatagan sa harap ng oposisyon, nag-aanyaya sa presensya at kapangyarihan ng Diyos, at sa huli, siyang nagpapanatili ng bunga. Hindi ito optional extra, ito ang pundasyon ng pundasyon. Talaga.
Alam mo, may nabanggit din dyan na konsepto na talagang tumatak sa akin, yung Gethsemane Principle. Hango sa panalangin ni Jesus sa halamanan ng Gethsemane bago siya dakpin. Ano bang implikasyon nito para sa, um, sa isang nagsisimula?
Ah, oo. Napaka-powerful niyan. Ang Gethsemane Principle ay nagpapaalala na ang tunay na panalangin ay hindi lang listahan ng mga hiling. Ito ay isang lugar ng pagpapasakop, ng pagsasabing hindi ang kalooban ko, kundi ang iyo ang masunod. Para sa isang leader o tagapagtatag, ito yung madalas na mahirap na proseso ng uh, pakikipagbuno sa sariling mga idea, takot at ambisyon. Dito nasasala yung motibo. Para ba ito sa sariling katanyagan o para talaga sa layunin ng Diyos? Dito hinaharap ang mga takot sa pagkabigo o kakulangan. At dito natututunang bitawan ang pagtitiwala sa sariling galing at kumapit ng husto sa Diyos. Ito yung kamatayan, kumbaga, ng sariling agenda para mabuhay ang kalooban ng Diyos. At mahalaga rin yung Pentecost model na nabanggit mo kanina, hindi lang ito tungkol sa individual prayer, kundi sa kapangyarihan ng samahan ng isang grupo na nagkakaisa at matiyagang nananalangin, tulad sa Gawa one point fourteen. May kakaibang lakas kapag ang isang buong team ay sama-samang nananalangin at nagpapasakop.
Napakalalim nga niyan. Okay, so mula sa panalangin, ano yung pangalawang haligi?
Tao, 'di ba, sabi mo?
Oo, tao. People. At ang sentral na ideya rito ay simple pero ah, malalim. Ang simbahan o anumang tunay na komunidad ay hindi yung gusali, programa o istruktura. Ito ay binubuo ng mga tao. Ginamit ng aklat yung imahe mula sa unang Pedro two verse five kung saan tinatawag ang mga mananampalataya na mga batong buhay, living stones, na sama-samang itinatayo bilang isang espiritual na bahay. Napakaganda ng pagkakaiba na binigay nila sa buhay na bato kumpara sa ladrilyo o bricks. Ang mga ladrilyo kasi pare-pareho, mass-produced, madaling palitan. Pero ang mga batong buhay ay unique, may kanya-kanyang hugis, kwento, kalakasan, kahinaan. Kailangan silang piliin, kilalanin, at maingat na iayos ng tagapagtayo para magkasya sa kanyang disenyo. Ang focus daw dapat ay hindi sa basta pag-akit ng maraming tao para dumalo sa isang event, parang paggawa ng ladrilyo, kundi sa malalim na paghubog at pagbuo ng mga tao bilang isang pamilya o komunidad. Yun yung pag-aruga sa mga batong buhay.
Ibig sabihin, um, quality over quantity pagdating sa tao. At nabanggit din yata yung salitang koinonia. Tama ba? Hindi lang basta fellowship yon.
Tama. Ang koinonia, isang salitang Griego yan, higit pa sa simpleng fellowship o pagsasama-sama para kumain o magkape. Ito ay nangangahulugan ng shared life, isang buhay na pinagsasaluhan, may tunay na partnership, pagtutulungan at pananagutan sa isa't isa. Ito yung uri ng komunidad kung saan kilala mo talaga ang mga kasama mo at naglalakad kayo ng magkakasama sa hirap at ginhawa. Ito raw ang modelo ni Jesus na nag-invest siya ng malalim sa labing dalawa, hindi sa libo-libo agad. Naglakad siya kasama nila, kumain kasama nila, tinuruan sila, sinaway sila, isang malalim na relasyon. Ganon din si Apostol Pablo. Sa First Thessalonica two seven, sinabi niya na naging katulad siya ng isang inang nag-aaruga sa kanyang mga anak sa mga mananampalataya doon. Grabe yung lalim ng relasyon na yon. Ang argumento ng aklat, ang tunay na lakas ng isang simbahan o grupo ay hindi sa dami ng ulo na mati- mabibilang tuwing linggo, kundi sa lalim ng koinonia, sa kalidad ng relasyon at paghubog, discipleship na nangyayari. Yung pagbuo ng tao, yan ang pagpapaugat. Ito yung trabahong mabagal at nangangailangan ng pasyensya at pagmamahal.
Oo nga, nakaka-convict yon. Kasi madalas, mas madali talagang mag-focus sa pag-organize ng events kesa sa, alam mo na, yung messy work ng relationship building. Okay, so, panalangin, tao, ano yung pangatlo?
Presensya. Presensya. Presence. Ito marahil ang pinaka ah, mahirap ipaliwanag pero pinakamahalaga sa lahat.
Tinanong sa aklat, ano ba talaga nagpabukod tangi sa bansang Israel sa Lumang Tipan? Hindi naman ang kanilang lakas militar, o yaman, o kahit ang ganda ng kanilang templo, although kahanga-hanga yun, ang pinagkaiba nila yung pangako at katotohanan na ang presensya ng Diyos ay nananahan sa gitna nila. Naalala mo yung kwento ni Moises sa Exodo thirty-three fifteen? Pagkatapos ng insidente ng gintong guya, nag-alok ang Diyos na ipadala yung anghel niya para samahan sila papunta sa lupang pangako, pero hindi na siya mismo ang sasama. Ang sagot ni Moises, kung hindi ninyo kami sasamahan, huwag ninyo kaming paalisin dito. Alam ni Moises na walang kwenta ang lupang pangako kung wala ang presensya ng Diyos mismo. Yun ang pinakaimportante.
At paano ito naiiba sa um, basta magandang worship service o inspiring na sermon? Kasi parang madalas yun ang hinahanap natin, yung feeling na nandoon ng Diyos.
Dito nagbigay ng mahalagang babala yung aklat. May malaking pagkakaiba raw ang tunay na paghahanap at pag-ainyaya sa presensya ng Diyos kumpara sa pagtatangkang i-manufacture o i-impersonate ito gamit ang galing sa performance. Yung perfect na ilaw, usok, napakahusay na banda, o sobrang elokwenteng tagapagsalita. Madaling makalikha ng isang atmosphere o vibe na parang espiritual, pero iba raw talaga kapag ang Diyos mismo ang kumikilos at dumadalaw. Ang pag-imbita sa kanyang presensya ay nangangailangan hindi ng galing kundi ng pagpapakumbaba, humility. Masidhing panalangin at pagsamba na handang maghintay at hindi nagmamadali, yung unhurried worship. At isang pamumuno na mas pinahalagahan ang tunay na encounter sa Diyos kesa sa efficiency o ganda ng programa. Kailangan daw ng pagbigay laya sa ating kontrol at pagiging bukas sa hindi inaasahang pagkilos ng banal na espiritu. Hindi ito pwedeng pilitin o i-program. Ito'y hinahanap, inaanyayahan, at pinahahalagahan. Higit sa lahat, ginamit din yung salitang Ebreo na kabod na madalas isaling glory o kaluwalhatian. Ang literal na kahulugan nito ay bigat o substansya. Ang presensya ng Diyos ay hindi lang basta hangin o pakiramdam. Ito ay isang realidad na may bigat at kapangyarihan.
Grabe, panalangin, tao, presensya, ang bigat nga no, ng tatlong haliging ito. So kung ito yung pundasyon, paano natin ito maisasabuhay? What does this all mean para sa'yo na nakikinig, lalo na kung may sinisimulan kang proyekto, negosyo, o kahit sa pamilya mo? Ano ang mga practical na hakbang na mahuhugot natin dito mula sa prinsipyong ugat muna bago bunga?
Maganda yan tanong mo. Nagbigay ang aklat ng ilang mga konkretong mungkahi na sumasalamin sa prinsipyong ito at bawat isa, mapapansin mo, ay medyo kontra-agos sa karaniwang ginagawa natin. No? Halimbawa, una, bagalan ang launch. Huwag magmadali sa pagpapakilala sa publiko. Maglaan ng sapat na panahon, maaaring buwan o kahit taon para sa seed phase. Manalangin, bumuo ng team, kilalanin ang komunidad. Ang hirap nito lalo na kung may external pressure na magpakita agad ng resulta, pero ito raw ay critical.
Resisting the urge to launch prematurely daw is a key discipline.
Oo, mahirap yun. Pressure is real.
Pangalawa, mamuhunan sa core team. Bago mag-focus sa pagpapalaki ng bilang, ituon muna ang enerhiya sa malalim na paghubog, discipleship, character formation ng ilang foundational leaders. Mas mahalaga raw ang sino ang kasama mo kaysa gaano karami ang kasama mo sa simula. Tandaan, batong buhay, hindi ladrilyo. This takes time and patience.
Makes sense.
Pangatlo, magtanim ng ritmo ng pahinga, Sabbath. Sa gitna ng pagiging abala sa pagtatayo, sadyain ang regular na pagpapahinga at pagtigil. Hindi ito katamaran, ito ay isang espiritual na disiplina na nagpapakita ng pagtitiwala sa Diyos at pumipigil sa burnout. Paano ka magpapatubo ng ugat kung lagi kang pagod at tuyo, di ba?
Tama.
Pang-apat, unahin ang presensya kaysa programa. Sa bawat pagpaplano at paggawa, laging itanong, ito ba ay nag-aanyaya at nagpapalago sa presensya ng Diyos sa gitna namin o abala lang kami sa mga aktibidad? Mas mahalaga ba ang encounter o ang efficiency?
Importante yan ng tanong na yan.
Panglima, mag-isip ng panghenerasyon. Magtanim hindi lang para sa agarang ani ngayon, kundi para sa isang bagay na magtatagal at makakaimpluwensya sa mga susunod na salinlahi. Anong legacy na gusto mong iwan? At panghuli, sukatin ang tagumpay ng iba. Ito marahil ang pinakamahirap baguhin. Kailangan sadyain na tumingin lampas sa mga karaniwang numero, attendance, budget, likes. Ano ang mga kwento ng pagbabago ng buhay, gaano kalalim ang pananampalataya at katatagan ng komunidad kapag may pagsubok. Lumalago ba sila sa pag-ibig sa Diyos at sa kapwa? These deeper metrics matter more.
Alam mo, habang pinapakinggan kita, naisip ko yung mga hamon dito. Madaling sabihin lahat yan, pero ah, ang hirap gawin. Nabanggit din ba sa material yung mga common struggles? Kasi parang ang ideal pakinggan eh.
Oo naman, hindi naman ito ipinipresenta na parang magic formula, no? In-acknowledge ng aklat yung mga tunay na hamon. Halimbawa, paano kung ang komunidad na pinapasukan mo ay tila immune na sa mga relihiyosong salita, pero uhaw naman sa tunay na pagmamahal at presensya? Paano mo i-handle yon? Paano i-navigate yung mga komplikadong dynamic sa loob ng core team, mga conflict, egos, burnout? Paano susuportahan ng gawain financially kung mabagal ang paglago ng numero? Paano makikipagbagay sa kultura nang hindi na ikokompromiso yung mensahe? Lahat ito ay mga lehitimong tanong at hamon. Ang maganda, nag-aalok din ang aklat ng mga prinsipyo at practical wisdom kung paano harapin ang mga ito na nakaangkla pa rin sa ugat muna bago bunga.
At ah, nagustuhan ko rin yung isang metaphor na ginamit nila, yung bamboo principle. Pamilyar ka ba doon?
Oo, napakagandang analogy niyan.
Yung kawayan daw sa unang ilang taon, depende sa species, pero minsan hanggang limang taon. Parang walang nangyayari sa ibabaw ng lupa. Akala mo walang pag-usad. Pero sa ilalim pala, grabe yung ginagawa nitong pagpapakalat at pagpapatibay ng kanyang root system. Tapos kapag handa na yung pundasyon niya sa ilalim, bigla na lang siyang sisirit pataas, minsan ilang talampakan sa loob lang ng ilang linggo. Yung nakikitang mabilis na paglago sa huli ay resulta pala ng matagal at hindi nakikitang paghahanda sa ilalim. Yan daw ang larawan ng prinsipyong roots before fruit. Yung hidden work ang nagbibigay daan sa sustainable growth.
Napakalinaw niyan. Wow! Kung susumahin natin ang buong paghimay natin ngayon mula sa material na ito, ang pinakamensahe talaga ay ito. Ang tunay na tatag at pangmatagalang bunga ng anumang makabuluhang gawain, simbahan man yan, pamilya, negosyo o personal na proyekto, ay hindi nasusukat sa bilis ng pag-usbong nito o sa mga panlabas na anyo na kaakit-akit. Ito ay direktang nakasalalay sa lalim at kalusugan ng mga ugat nito. At ang mga ugat na ito ay pinatitibay ng tatlong haligi, ng taimtim na panalangin na nakasentro sa kalooban ng Diyos, ng mga taong bumubuo ng tunay na komunidad na may koinonia, at ng aktibong paghahanap at pagpapahalaga sa presensya ng Diyos higit sa lahat.
At bilang pangwakas, siguro, iiwan namin sa iyo ang isang mahalagang tanong na bumubukal mula sa lahat ng ito. Isang tanong na maaari mong pagnilayan para sa sarili mong buhay at mga gawin. Saan mo ba nais ituon ang iyong enerhiya, oras at yaman? Magtatayo ka ba para sa mabilis na pagpapakitang gilas, para sa mga agarang resulta na mapapalakpakan? O pipiliin mo ba ang mas mahirap, mas mabagal at madalas ay hindi nakikitang trabaho ng pagpapalalim ng ugat, pagtatayo para sa pangmatagalang katatagan at tunay na bunga? Ang iyong magiging pagpili, kung hahabulin mo ba ang bilis o sisirinin mo ang lalim, ang siyang magtatakda hindi lamang ng magiging lakas ng iyong sinimulan, kundi pati na rin ng legasiyang iiwan mo para sa mga susunod sa iyo.
Isang mapaghamong tanungayan para pag-isipan. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa malalimang pagsusuring ito ng mga ideya mula sa Roots Before Fruit. Sana'y may napulot kang mahalaga at um, magagamit mo hanggang sa muli.